<laughs> Mga kalakwatsa, magandang gabi. eleven for, ano na, sixteen na mga kalakwatsero ng gabi dahil seven thirty ang labas ko. Si Shane naman lumabas to ng uh, nasa five lang yata ito lumabas eh.
Six.
O six, nagpasundo ako sa trabaho mga kalakwatsero. Tapos medyo, siyempre kumain, naglabas siya, naglinis ng kwarto. Kaya medyo malinis ang kwarto namin ngayon. Ako naman nag-review-review ng English test at uh, nag-book kami ng medical ko. Dapat bukas naunahan kami dahil may mga kinonfirm pa. Naunahan kaming nakapag-book dun sa para sa bukas. So fourteen ng November mga kalakwatsero ang medical ko. Um, ano ba yung mga tirada ko sa hapon? <laughs> Isang araw muna. <laughs> Pisting buhay, ni puro sa trabaho, <laughs> mga kalakwatsero. Ay, nako. Huwag kayong maniwala sa mga... Pag mga ganong sinasabi ko, huwag kayong maniwala dahil joke lang yun. Kayo naman. Basta, ewan, biglang lumamig mga kalakwatsero. Tingnan mo, balot na balot kami, oh. Eh, spring na eh. Papunta na ng summer. Tagbulaklakan na. Gaganda na pag naglakad-lakad ka na. Napakaganda ng bulaklak sa mga palipaligid eh. Spring ngayon eh. Kamukha nung in-upload ni Jonathan, di ba? Jonathan Sinyadan. Oy, ang gaganda ng puno dyan. Tulad din dito, no? Taglagas dyan. Dito naman spring. Di ba? Bulaklakan. Nagtataglagas dito bago magtaglamig. Ay katatapos lang ng taglamig ngayon, pa, pa summer na eh. Spring tapos summer. So, ganda maglakad-lakad. Basta nagugulat kami biglang ngayon, maghapon makulimlim tapos maambon-ambon. At malamig na ng dalawang araw na mula pa kahapon, ma-windy. Tapos malamig ang hangin mga kalakwatsero. So, bukas day off, mga hunting na naman kami ng mga lumang gamit doon sa basar bukas. Walking sila. Ako tatakbo ko mga kalakwatsero. Ayan. Tulog muna tayo. Magandang gabi sa inyo dyan mga kalakwatsa. At uh, makapagpahinga man lang. Maraming isipin liban sa putang inang trabaho walang katapusan. <laughs> Marami ring isipin. Bagay, maganda nga rito. Kahit paano may trabaho dyan sa Pilipinas. Naku po, magkupra na lang tayo mangangkong. Magtapsaw, magtarok. <laughs> <laughs> Dito kahit paano, medyo malamig ang lugar at uh, may at least sumasahod ka ng sapat para sa pangangailangan, kumbaga, mga kalakwatsero. Yun ang importante rito. Yung mga mura ko nung isang gabi, eh, huwag niyong patulan yan at uh, kadramahan lang sa buhay yun. <laughs> Malinis ang bahay namin ngayon. Salamat asawa ko ha. At uh, kahit pagod tayo, gagawa mo pa rin maglinis kahit napakarami mong tambak na mga kung ano-ano dyan na maabubot. Mga teddy bear, ayan mga kalakwatsero. Naka lampshade lang kami dahil hindi napapalitan yung ilaw dito sa kwarto namin. Ayaw ko makialam dyan, baka makuryente tayo. Bye na!